Okay, good day everyone. Good day class. Um, this is Vida Laguerta. Ako magiging, ako magiging teacher niyo ngayon. Uh, pag-uusapan natin ngayon ang social mobility. Ah, okay, Miss Paro. Um, anong pangarap?
Pangarap ko po ay gusto ko po maging doktor para matulungan ng mga tao at para makatakas kami sa kahirapan.
That's great, Miss Paro. Ngayon naman, Mister Reales. Lately nahihirapan ka. Ano ang naiisip mo ngayon?
Hindi ko po alam at mahirap ang pag-aaral lalo't isang working student.
Alam mo, Mister Reales, kung pahirapan lang naman ang buhay, mahirap talaga ang buhay natin ngayon. Bilang isang estudyante, bilang katulad mo, working student ka, pinagdaanan ko din yan dati. Naging working student ako, pero hindi ako ang tumigil sa aking mga pangarap dahil pinagsabay ko siya. Kasi kung gusto mo talaga makapagtapos ng pag-aaral, lahat ay gagawin mo upang makapagtapos ng pag-aaral. Sa'yo naman, Miss Buenaflor, bilang isang estudyante na may kaalaman sa mga negosyo, paano ba ito makakatulong sa'yo?
Kailangan ko pong matutunan kung paano ma-manage ang aking negosyo at matutulungan ako ng paaralan na ito na ma-enhance ang aking skills.
Okay class, ngayon naman, tapos na ang aking topic sa inyo. Pwede na kayo ngayon umuwi.
Sige, ma'am.
Alam mo, Rainier, tama naman yung sinabi ni Ma'am Kay. Oo nga. Kasi para naman sa'yo yun. And andito lang naman yung mga classmate mo para tulungan ka, i-motivate ka sa araw-araw.
Yes, ano kailangan mo, ma'am?
Ah, meron po kasi akong concern sa inyo, sa isang estudyante po na si Mister Reales. Um, siya po kasi, um, nahihirap siya, nahihirapan siya sa pag-aaral niya kasi isa siyang working student at isa naman siyang um, estudyante. Ah, pero sinabi ko naman siya na um, tinulungan ko siya, sabi ko sa kanya na okay lang yan, ang importante pinagsasabay mo yung pag-aaral mo at pagtatrabaho mo kasi hindi naman um, hadlang yung, pag yung trabaho niya sa pag-aaral niya kasi okay naman yung bata na yun.
Ma'am, and pasok lang natin siya sa scholarship para makatulong din tayo sa pamilya niya, sa, sa sarili niya para makapag-aral siya ulit.
Ah, okay po sir. Ah, maraming maraming salamat po. At um, sasabihin ko po yun sa aking estudyante. Sa tingin ko matutuwa po yun sa, sa inyong mga idea tungkol sa kanya. Mauna po ako sir. Thank you so much po.
Okay, thank you po, ma'am.
Mister Royales, may maganda akong balita sa iyo. Kinausap ko ng ating principal at ang sabi niya sa akin, bibigyan ka daw niya ng scholar para at least um, hindi ka na mahirapan sa iyong pag-aaral. Kasi malay mo kapag pasa ka doon. At ito, ito ang pumunta ka doon sa school na sabihin namin na nandito sa papel na bibigay ko sa iyo, sa J M B C C. Malay mo, um, mag-e-exam ka doon, malay mo kapag pasa ka at makapagtrabaho ka at makapag-graduate ka.
Maraming salamat po, ma'am. Malaking tulong po ito para sa pag-aaral ko.
Natin. Ay, ito ata yun. Oh. Uy, Rainier, nakapasa ka!
Nasaan? Ah, matutuwa nito si ma'am.
Yes!
Ma'am! Ma'am! Magandang balita po, ma'am. Nakapasa po ako scholarship.
Ah, talaga, Rainier? Mabuti naman kung nakapasa ka. Alam mo, natutuwa ako, Rainier, nakapasa ka kasi bilang isang teacher, ako sa'yo ang nagpursige na mag-scholar at magpasalamat ka sa principal. Sabihin ko mamaya, balitaan ko sa principal mamaya na nakapasa ka sa scholarship na binigay namin. Hindi naman, Rainier, na nakapasa ka, alam mo, may apat na taon pa na pag-aaral. Dapat sa apat na taon na pag-aaral mo, Rainier, um, matulong-tulungan mo yung sarili mo na kapagtapos ng pag-aaral. Gusto ko pag nakita kita after four years, successful ka na at nakapag-graduate ka na.
Ma'am, ma'am, ma'am.
Oh, Rainier! Ikaw na ba yan?
Po sana ang invite ko sa graduation ko eh.
Talaga ba? Halika, pasok ka muna dito sa ano. Tara. Rainier, talaga na hindi nakita. Ito, ito, malaki na pinagbago mo ah.
Ito po, ma'am. Ayos lang po. Mag-graduate na po. Gusto ko po sana ang invite sa graduation ko eh.
Oo naman, sure naman ako. Alam mo, Rainier talaga, nakaka-proud ka kasi bilang isang teacher, um, isa ako sa naging daan kami ni principal na matulungan ka sa scholarship at ngayon nakapagtagumpayan mo ang four years na pag-aaral sa kolehiyo. Kaya I'm so proud of you, Rainier.
Thank you po, ma'am.
Nakapagtapos ka ng pag-aaral kasi ano man hirap ng buhay kahit isa kang working student, nakapagtapos ka ng pag-aaral. Yan ang sinasabi ko sa'yo, di ba? Sabi ko sa'yo, kayang-kaya mo kahit ano man ang unos na mangyari sa buhay mo, mga pagsubok, um, nandito ako para tulungan ka. Kaya ngayon, proud na proud ako sa'yo. I'm sure kahit yung mga pamilya mo, magulang mo, uh, proud na proud sa'yo. Kaya sabi ko sa mga estudyante ko ngayon na magtapos sila ang pag-aaral hanggang sa makakaya nila, gawin ang mga kaya para makapagtapos sila ng pag-aaral. Dahil walang ibang pamamana ang mga magulang ninyo, kundi ang pag-aaral lang. Kaya dapat ang pag-aaral, tutukan.